Dahil malapit ng spring, magpatubo tayo ng ano, kamote. Ayan siya. Bumili ako nung laman. Tapos, binasa ko siya konti muna bago natin siya ilagay dito. Ayan. Patubuin natin para yung talbos, ililipat natin sa malaliit na paso. Tapos, itatanim natin sa lupa kapag siya ay nagkaroon na ng talbos. Para ready na siya sa summer. Ayan na siya. Ayan, sana ano, tumubo sila ng maayos. Magkatalbos ng maayos. Ilagay ko dito siya sa may bintana para maarawan siya ng konti. Nag-i-snow tayo ngayon. Ayan, winter pa din. So, may mga snow pa din. Kaya, yun. Ayan, sprayan natin. At tabunan natin ng konti para sila eh, ano, madaling tumubo. Ayan. Tubo kayo ha, tubo kayo. Ayan siya.